Magandang gabi po mga kabigkis. Nag-video tayo ngayon para ikwento ko sa inyo na may nag-message sa akin tungkol sa upload ko last nakaraan na parang ang pinaparinggan ko daw ay yung leader ng Kalingap. Di ba? So yun nga po yun. Yun po yung tinatalakay ko. Sila po. Dahil live po siya na sinasabi niya doon, ano na daw, mag-shutdown na yung mga vlogger na walang views. No? Ay, walang namang kinikita, so mag-shutdown na daw. Ngayon, kaya ako nasabi yun kasi nga puro pakatok yung mga ganong live. Pakatok lang din. Sa totoo lang, ano eh, magaling mag ano siya, magaling mag ano ng salita, no? Sanay na sanay. Ano, siya lang yata yung may grupo na napakagulo. No? Siya lang yung grupo ng napakagulo na grupo. Totoo lang, never na po ako babalik dyan. Never. Alam ko, hindi rin naman nila ako tatanggapin, pero hindi po ako babalik. Ano po? <laughs> Kahit marami nagsasabi sa akin na bumalik, hindi po ako babalik. Totoo lang. Kasi, yan yung grupo na gamitan. <laughs> Grupo na gamitan. Siraan. No? Yan yung grupo na walang masamang tinapay <laughs> sa kanya. No, para lang magmukha siyang santo sa mga tao, magmukha siyang banal, di ba? Magmukha siyang napakabait na sasabihin niya kahit kalaban niya, kahit kamag-anak o ganyan, kaya niyang tanggapin o ano, di ba? Ganun siya magsalita. Pero deep inside, sa message, <laughs> hindi ganun. No? Nagpe-personal message siya na tanggal ka na talaga or siraan ka pa, ikaw ang tinatalakay. Ganun eh. So, hindi na po. Hindi na po babalik doon. Ayan, doon lang sa nangyari kay Kapiso, ano po. Wala eh. Kay Kapi, doon pa lang sa awayan nila kay Kapiso, eh, ano na sila. Magulo na yan. No? Ngayon lang ako nagsalita nito kasi nga may nag-open sa akin na viewers. No? Ang video po na ito ay sasabihin ko sa inyo, ano po, magising po sana tayo. Ano po, oo, dati akong membro ng Kalingap. Naging loyal ako dati sa kanila at ngayon ay hindi na, nawala na po ako ng tiwala sa Kalingap. Ano po? Ganito no, mga kabigkis, at kung loyal po kayo sa Kalingap, eh, wala po tayong magagawa. Pero pag-aralan po sana natin kung sila ba talaga ay mabuting tao o talaga bang matulungin. Ano po, isa-isahin po natin ano po yung mga bagay na dapat pag-aralan natin Kung sila ba ay mabuti o talagang tumutulong na bukal sa puso na hindi ginagamit yung mga mahihirap para gawing hanap buhay. Ano po, yun po, no? Meron dyan mga 100 subscriber na sa membro nila, mga 100 na. Pero kamusta, di ba? Kamusta naman ang kalagayan nila? Sunod-sunuran pa rin? O ganito po, ikwento ko sa inyo. Kamusta po yung Lingap Center, no? Yung Lingap Center, balita ko, pinalitan na ng pangalan. Kamusta po yung mga pangako niya sa mga matatanda, sa mga lulo at lula? Kamusta yung sinasabi niyang monthly grocery, monthly ayuda? Kamusta po yun? Diba? Kamusta po yung sinasabi niyang livelihood program? <laughs> Diba? Nasaan? Kamusta po yung na-issue dati na calamity? Diba? Calamity program, kalamidad. Nasaan po yun? Nasaan po yung pinangako niya sa mga vlogger na pag mag 100K subscriber, eh pwede nang umuwi sa kanilang lugar para tumulong? Isa po yun. At kung pag-aaralan natin, ano po mga kabigkis, yung mga sinasabi niya sa live at sa totoo o sa personal, katulad sa nangyari sa akin, na iba yung sinasabi niya sa live, iba yung sinasabi niya personally sa message sa akin. Ano po? So yun. Matagal po akong nanahimik at nag-focus ako sa aking negosyo or sa aking tindahan sa Capalonga. So, at nag-focus ako sa pag-apply ko sa trabaho dito sa abroad. Nag-focus ako doon. Ngayon, nandito ako sa abroad. Magsasalita po ako ng galing sa puso ko, no? Kung bakit po ayaw ko nang bumalik sa grupong inalis ako, no? Yun po, grupong hinangaan ko dati, tapos bigla akong inalis. So yun. Yun po ang siste dyan eh. Gumawa siya ng grupo nung mga panahon na yun. Di ba kung pag-aaral natin, gumawa siya ng mga grupo ng panahon na yun. Nung panahon na tinutulig siya ng isang abogado na nagngangalang Atty. Libayan sa poverty porn. So bumuo siya ng grupo. Magaling eh. No? Bumuo ng grupo. Sabihin niya sa paghikayat niya, oh, lahat ng small vlogger, YouTuber, pumunta dito para turuan ko mag-vlog. May allowance pa kayo, ganyan. Di ba? Isa ako dun sa na-recruit. So, pagdating dun, hindi naman kami na ano. Ang nangyari, kami patuloy ang nagkaroon ng responsibilidad sa kanya. Ginawa kaming tau-tauhan, utusan, di ba? So, i-assign sa mga probinsya para mas lalo pa siyang naipromote sa mga lugar-lugar katulad ng Capalonga. Di ba? Maraming napangakuan doon na hindi naman napabahayan.
No, di ba? Nasaan din po yung pinangako niyang lahat or 100% ng kanyang sweldo ay ibibigay niya sa mga mahihirap? Di ba? <laughs> Wala eh. Hindi ko na ano yun. At nasaan din po, ano, kamusta din po yung mga senior ngayon? Buwan-buwan ba na po bigyan? Di ba? Yung mga nalilingap na nawala sa pag-iisip, sa matinong pag-iisip. Ang tanong, na pa-check up ba? Na gagamot ba? Katulad nila Dundun, nila Vina Morales, na tambak ang mga vlogger doon, ano po? Tambak ang mga vlogger doon, pag viral, ipon-ipon sila doon, magbigay lang ng konting pagkain, damit, or ano, na imbis na ang pinakakailangan ni Vina Morales, ni Vina, ay gamot or ipa-check up. Katulad din niya kay Dundun, dinala lang doon sa Lingap, pinabayaan, di ba? Na si Dundun, muntik pa ako masaksak niyan sa ano, sa nang tinidor, nagluluto ako sa kusina. Di ba? Hindi ko lang sinabi, sa totoo lang. Dahil walang iniinom na gamot, napabayaan. So yun po. At bigla siyang pumasok sa networking ng mga panahon na nandoon pa ako. At isa ako sa sinabihan niya na, "Oh, Jomart, ay hindi ka dyan yayaman sa charity. No, ubos pera dyan sa charity. Ito tayo sa networking. Mag ano ka, magbenta ka lang, kikita ka na, ganyan, magkakapera ka." 'Di ba? Magaling eh. 'Di ba? Kamusta na ba yung networking? Yung account ko, di ko na mabuksan. Magkano in-invest ko dyan? 18,000. Yung sinweldo ko sa YouTube, in-invest ko. No? Wala eh. Ngayon, magsasalita siya last live na yung mga vlogger, yung mga charity na ni-stress, na di-depress kasi hindi kumikita, nagbo-views, walang views, walang revenue. So, walang sponsor, nagiging dahilan daw ng depression o magsara na lang. Hindi ko, kung pag-aaralan, ang mga ganong live ay parang pakatok lang din, ano po. Pakatok. Yun ang lagi mukhang bibig niya, pakatok. <laughs> Di ba, pakatok? Di ba, yun yung ibang vlogger dyan na talaga naman may kinikita sila pero hindi lang sinasabi. Ano po? Ayun, hanggang dito lang ang aking video. At mga nagalit dyan ng mga loyalist, eh, nasa inyo po yan. Basta ako, eh, hindi na po ako membro nila. So, may kalayaan po ako magsalita ng aking opinion. Kaya, yun lang po. Bye-bye po.
Jomar L Official.